Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Aking kinasasabikan, Panginoon, Ikaw lamang. Sa araw na ito ay ating ipinagdiriwang kapistahan ng isa sa mga banal na kababaihan. Siya ay si Maria, kung tawagin ay Magdalena, dahil nagbuhat siya sa bayan ng Magdala, sa hilaga ng Israel, sa rehiyon ng Galilea. Noong si Jesus ay nagpapahayag ng mabuting balita, isa siya sa mga kababaihang napalaya. Mayroong talata sa Ebanghelyo ni San Lucas, naglalarawan na mula sa kanya ay napalayas. Pitong demonyong kasamaay anong lakas. Nang ang mga ito ay naitaboy sa labas, ang babaeng si Magdalena ay nagkaroon ng bagong bukas. Bagong buhay siya ay nagkaroon. Kaya nga simula noon, iniwan niya ang lumang pagkatao at sumunod na sa Panginoon. Sinabi din ni Kristo na sino mang tumanggap ng malaking pagpapatawad ay siyang makapagmamahal ng dakila at hindi huwad. Sapagkat kung lilimiin, pitong masasamang espiritu kay Maria Magdalena ay umalipin, ay maaari ring sabihing pitong malalaking kasalanan ang nagdala sa kanya sa dilim. Kaya naman noong pag-ibig ng Mesiyas ay kanyang nakapiling, kapatawarang mula sa langit sa kanya ay nagpatikim. Tunay na pagmamahal na mahirap apuhapin, sa kamay ni Jesus niya naranasan ng taimtim. Sa paglakad ng panahon, ayaw na niyang humiwalay, sumama sa mga alagad at kay Kristo sa paglalakbay. Kahit pa nga noong ang Panginoon sa krus ay nabayubay, kaunti lamang ang naiwan sa mga kaibigang pinag-alayan ng buhay. Isa si Magdalena sa naiwan at tumunghay. Sa paanan ng krus, naroon siya at naghihintay. Doon sa ina ni Jesus, siya ay dumamay. Pag-ibig ni Magdalena ay higit pa sa sukatan ng buhay.
Totoong siya ay nagdadalamhati, sa kalungkutan ay nalugami. Noong nasaksihan niya ang huling paghinga ng tunay niyang hari. Wala siyang masabi, walang tinig ang nasa kanyang labi. Tanging pagluha, kabiguan dahil ang mahal niyang Panginoon, ang buhay ay kinuha. Ng sala ng sangkatauhang sa kalooban ng Diyos ay nawawala. Matapos na si Jesus ay mailibing, sa pagmamadaling araw, si Maria Magdalena ay napakaagang gumising. Tumungo sa yungib kung saan nahihimbing. Mahal niyang Panginoon, nais niyang dalawin at bigyan ng pagtingin. Laking gulat niya noong kanyang makita, sa gitna ng pagpatak ng luha, namasdan ang kanyang mga mata. Batong itinakip sa yungib na libingan ay naigulong na. Lugar ng kamatayan ay nabuksan na sa sikat ng umaga. Doon kanyang nakatagpo mga anghel na nagtatanong, "Sino ang hinahanap mo, babae, at bakit ikaw ay narito ngayon?" Inakala ni Magdalena na sa bangkay ni Jesus ay may kumuha. Kaya't sa mga makalangit na panauhin buong lungkot na sinabi niya, "Hindi ko alam kung nasaan ang katawan ng aking Panginoon, saan kaya nila dinala." Kaginsa-ginsa tinig ni Jesus ay narinig niya. Noong tawagin siya sa pangalang Maria, agad siyang lumingon at kay bilis niyang nakilala. Kaya sigaw niya, "Rabuni, aking guro," tinig na puno ng saya. Sinabi ni Kristo, "Noli me tangere, wag mo muna akong hawakan, sapagkat ako ay babalik pa sa aking Ama sa kalangitan. Bagkus isang misyon sa iyo ay nakaatang, ipahayag mo sa aking mga alagad ang iyong nasaksihan." Kaya nga siya ay tinawag na Apostola Apostolorum, apostol para sa mga apostol, dahil bago pa nila makita ang muling nabuhay na Panginoon nila, una nang nakasaksi ay si Maria at siya ang nagdala sa kanila ng mabuting balita. Kaya naman nakalapat sa ating salmong tugunan, buhay ni Maria Magdalena. Kung ano ang sinasabi ng puso niya, ayon din ang mga titik na atin ngayong kinakanta. Aking kinasasabikan, Panginoon, ikaw lamang. O Diyos, ikaw ang aking Diyos na lagi kong hinahanap. Ang uhaw kong kaluluway, tanging ikaw yaong hangad. Para akong tuyong lupa na tubig ang siyang lunas. Ang wagas na pag-ibig mo'y mahigit pa kaysa buhay. Kaya ako'y magpupurit, ikaw ang pag-uukulan. Pagkat ikaw sa tuwina ang katulong na malapit sa lilim ng iyong pakpak, galak akong umaawit. Itong aking kaluluway sa iyo lang nangahawak, pagkat ako kung hawak mo, kaligtasay natitiyak.
Buhay ni Maria Magdalena sa atin ngayon nagpapakilala na ang pag-ibig ng Panginoon ay pagmamahal na nagpapalaya. Mula sa karumihan, maging sa mga kasalanan, kanyang kapangyarihan nais tayong bigyan. Isang bagong buhay mula sa nakaraan, isang buhay, isang buhay na puno ng kahulugan. Sa piling ni Jesus na sa atin ay may inilalaan. Talikdan na ang kahapong madilim, sa liwanag ng may kapal, tayo ay sumuling. Luha at pait ng pagkakalayo sa banal na kalooban, ngayoy may bagong lasa at puno ng katamisan. Santa Maria Magdalena, aming patrona, ipanalangin mo kami. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen.